Alright, isa pong mapagpalang araw ang aming handog sa inyong lahat. Paubos na uli yung ating stock ng rice wine, kaya minabuti natin magluto uli at mag-ferment ng special rice wine. Kung nasubaybayan nyo yung mga previous na videos natin, ay same pa rin yung pagluto nito. Half cook pag ito'y naluto. Papalamigin bago lalagyan ng bubod. Ito yung purpose kung bakit half cook lang natin ito niluluto. Para hindi magkadikit-dikit yung kanin at madali lang natin itong lalagyan ng bubod o yung yeast. At nang malamig na nga ay umpisahan na nating lagyan ng bubod, yung dinurog-durog. Siguraduhin pantay-pantay yung pagkakalagay nito sa paraan ng paghahalo, saka ito lalagyan uli. Ang sukat po nito, sa 3 kilo ng red rice o yung Balatinaw rice ay isa't kalahati lang din yung ating ginamit na bubod. Pero nasa inyo din kung gusto nyo ng mas matapang, pwede nyong dagdagan. Kapag sigurado nang nalagayan na lahat, ay tatakpan muna ito sa loob ng isang araw. Yung dahon ng saging ang traditional naming ginagamit sa pag-ferment muna nito ng isang araw bago natin ililipat sa banga o yung burnay o salaw. Papatungan natin ito ng malinis na pampabigat. Nang sa ganon ay siguradong hindi ito papasukan ng kahit anumang insekto. Kaya kinabukasan, bago natin ililipat yung one day fermented na rice wine, ay kailangan na sanitize natin itong paglalagyan natin na burnay. Mapapansin nyo, pag isang araw na itong na-ferment, nag-uumpisa nang bumango yung kanyang amoy. Manamis-namis na rin pag ito'y ating tinikman. Kaya ngayon ay ililipat na natin. Hahayaan na natin itong ma-ferment. Minimum of 1 month, mas maganda para pulidong-pulido talaga yung pagka-ferment nito. Pero syempre, mas matagal, mas masarap ika nga. Okay na sila, no? Natakpan na rin natin. Tapos ang gagawin lang natin ngayon ay lalagyan natin ng pabigat. Kumbaga, bibigatan natin para hindi pasukan ng kahit anong insekto.
Ayun. Pwede, pwede na yata to. Ayun siya.